Medyo bad trip to sa mga Casimero fans at pasensya na po, no? Nung isang araw nagpost ako ng update kay Casimero, eh hindi pa pala sure. Kaya binura ko na lang kasi baka umasa na naman ang mga fans. I'm talking about this video. Nagbigay po tayo ng reaction at meron po tayong kadagdagan na impormasyon na sinabi tungkol dito. At yung pala ay walang katotohanan at baka ma-fake news pa tayo, eh mahirap na, no? At abang-abang na lang muna tayo. Pero sabihin ko po sa inyo yung detalye na sinabi ko doon at sabihin ko na rin, ano, na nagtanong sa akin bakit daw masama yung loob ko. Eh, hindi ba naman sasama yung loob ko kung sabihin ako na kung gusto ko daw ng content, kainin ko daw ba yung ano niya, TITI. Eh, sino ba naman hindi sasama ang loob, no? So, pag-usapan natin yan at ako, trabaho lang, walang personalan. Ito ay pawang katotohanan lang, pero ang katotohanan po, I'm sorry to say, eh, intay-intay na lang tayo, abang-abang tayo sa official announcement kasi naman itong si TBP, eh, pinapainit yung mga fans eh. Tanong tuloy ng tanong yung mga, alam mo naman natin na sandamakbak ang mga Casimero fans. Comment nga bago natin pa simulan ito. Basta pag natuloy yung laban ni Casimero, kung sino man yan, kung si Luis Nery nga ba talaga yan, or si Sam Goodman, or kung sino man, eh, sa akin lang, sana naman talaga paulit-ulit na lang ay hindi po kung sino-sino na lang. Kung basta-basta yan, wag na sila umasa kay Naoya Inoue. Pero kung yan po ay kilala na boksingero, baka makalaban niya pa si Inoue kung mananalo siya. Alam naman natin, ang mga haters ni Casimero, sandamakbak na rin. At well, wala na tayong pakialam dyan, trabaho-trabaho lang tayo. Natatawagan nga tayong hater ni Casimero, eh, pero wala na akong pakialam. Kasi ang may pakialam lang ako sa mga tunay na followers po ni Casimero na open-minded, yung mga OB-OB, pasensya na po kayo, hindi po para sa inyo itong video na ito. Magsilayas na kayo dito. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Gumaganti-ganti na ako. Anyway, <laughs> bale ito sa video na yun, explain ko lang, no, para po wag po kayong maligaw. Again, ito po yung video ni Ito, eh, pinag-usapan niya dito yung ang sinabi niya, ang lalabanan daw ni Inoue, si Doheny. Kala ba si Sam Goodman? Baka daw si Doheny o Sam Goodman, nag-uusap din. So medyo magulo, hindi natin na lang. Yan ang hirap pag discussion pa lang. Pero yan din po talaga, ganyan po talaga ang boxing. Meron po mga discussions pa lang, binabalita na. Kaya nga ang ginagawa natin parang podcast tayo, parang usapan lang. Parang nakikinig lang kayo sa radyo na posible-posible po mangyari. So walang imposible, pero hindi pa po set in stone. Ang aking masasabi lamang ay, well, I gotta borrow this from Jason. Abang-abang lang guys. Ayun lang talaga ang pwede natin gawin ngayon eh. Hintayin na lang tayo mismo sa <clears throat> Sa promoter. Sa promoter na tayo maghintay. Si Jason kasi sabi, Sam Goodman, eh, hindi pa pala sure. Tagal na. So, tsaka July, August, kung dapat mag-announce na ngayon yan para August or September, may laban na yan eh. Wala. Wala pa din. So, hindi po ako nag-hate ha. Tapos, may nag-comment sa akin doon sa video na yun na binura ko. Bakit daw pag negative ang balita kay Casimero binabalita ko? Negative ba to? Hindi mo negative to eh. Bakit daw nung number 2 siya sa BoxRec? Eh, matagal na siyang nandoon sa BoxRec. Di ba? Ba't ko pa ipaulit-ulit na balita? Nagiging Casimero factors, nagiging Casimero tard na ako eh. Hindi naman ako ganun. Boxing tayo eh. So, at saka ulitin ko lang ha, oh, so magiging negative na naman. Yung BoxRec, eh, it's a third party ranking. I respect BoxRec, pero hindi po sila yung basihan para po sa world title. Ang basihan po ay WBC, WBO, WBA, IBF. Huwag kasi kayo magpapaloko sa mga vloggers na walang ginawa, kundi ipa-hype lang si Casimero na wala namang katotohanan. Yan po ang problema ngayon. Sa sobrang dami kasi ng fan ni Casimero, natatanga na po kayo. Okay, pati yung ano, number, paano naging number 1 si Casimero sa Ring Magazine? Tingnan nyo muna yung website ng Ring TV Magazine para malaman nyo, no? Anyway, I just wish him good luck at sana mapalaban na siya nang tumigil na yung mga haters. Sana maganda yung makalaban niya at anyway, hindi naman ito matatapos. Wala, actually, kala ng iba, apektado ko sa inyo. Drama-drama lang yan. Para ano, pero at the end of the day, I guess naiintay ka pa rin sa laban niya, wala pa talaga. Yung Naoya Inoue, wala pa rin. Kalimutan niyo na muna si Naoya Inoue. I'm almost 99.9% sure na hindi si Naoya Inoue makakalaban niya next. Kasi walang dahilan eh. No? Parang malabo. Kaya yun yung sabi ng ano niya, ni Ito ah. Si Ito na rin eh. Parang hindi muna daw eh. Hindi ako nagsabi niyan. Ano sa tingin niyo guys? Ano bang gagawin natin? Abang-abang na lang muna ha. Pasensya na kayo doon sa video ko. Binura ko na kasi baka ma-mislead na naman tayo. Patayo pa tayo dyan sa mga... <laughs> Bye guys.